Ang Kwento ni Mabuti, ni Genoveva Edroza Matute. Hindi ko siya nakikita ngayon. Ngunit sinasabi nilang naroroon pa siya sa dating pinagtuturuan, sa walang pintang paaralang una kong kinakitaan ng sa kanya. Sa isa sa mga lumang silid sa ikalawang palapag, sa itaas ng lumang hagdang umiingit sa bawat hakbang, doon sa kung manunungaw ay matatanaw ang maitim na tubig ng isang estero. Naroon pa siya't nagtuturo ng mga kaalamang pang-aklat, at bumubuhay ng isang uri ng karunungang sa kanya ko lamang natutuhan. Lagi ko siyang inuugnay sa kariktan ng buhay. Saan man sa kagandahan, sa tanawin, sa isang isipan o sa isang tunog kaya, nakikita ko siya at ako'y lumiligaya. Ngunit walang anumang maganda sa kanyang anyo, at sa kanyang buhay. Siya ay isa sa mga pangkaraniwang guro noon. Walang sino mang nag-ukol sa kanya ng pansin. Mula sa kanyang pananamit hanggang sa paraan ng pagdadala niya ng mga pananagutan sa paaralan, walang masasabing anumang pangkaraniwan sa kanya. Siya'y tinatawag naming lahat na si Mabuti kung siya'y nakatalikod. Ang salitang iyon ang simula ng halos lahat ng kanyang pagsasalita. Iyon ang pumalit sa mga salitang hindi niya maalaala kung minsan, at nagiging pamuno sa mga sandaling pag-aalanganin. Sa isang paraang malirip, iyon ay naging salaminan ng uri ng paniniwala sa buhay.
Mabuti.
Ang sasabihin niya.
Ngayon magsisimula tayo sa araling ito. Mabuti namat umabot tayo sa bahaging ito. Mabuti. Mabuti.
Hindi ako kailanman magtatapat sa kanya ng anuman kung di lamang nahuli niya akong minsang lumuluha. Nang hapong iyo'y iniluha ng bata kong puso ang pambata ring suliranin. Nooy magtatakip silim na at maliban sa pabugso-bugsong hiyawan ng mga nagsisipanood sa pagsasanay ng mga manlalaro ng paaralan, ang buong paligid ay tahimik na. Sa isang tagong sulok ng silid-aklatan, pinilit kong lutasin ang aking suliranin sa pagluha. Doon niya ako natagpuan.
Mabuti't may tao pala rito.
Wika niyang ikinukubli ang pag-aagam-agam sa narinig.
Tila may suliranin. Mabuti sana kung makakatulong ako.
Ibig kong tumakas sa kanya at huwag nang bumalik pa kailanman. Sa bata kong isipan ay ibinilang kong kahihiyan ay kabaan ang pagkikita pa naming muli sa hinaharap, pagkikitang magbabalik sa ganita ng hapong iyon. Ngunit, hindi ako makakilos sa sinabi niya pagkatapos. Napatda ako na napaupong bigla sa katapat na luklukan.
Hindi ko alam na may tao rito, naparito ako upang umiyak din.
Hindi ako nakapangusap sa katapatang nolinig ko sa kanyang tinig. Nakababa ang kanyang paningin sa aking kandungan. Maya-maya pa'y nakita ko ang bahagyang ngiti sa kanyang labi. Tinanganan niya ang aking mga kamay at narinig ko naklamang ang tinig sa pagtatapat sa suliraning sa palagay ko nooy siya ng pinakamabigat. Nakinig siya sa akin, at ngayon, sa paglingon ko sa pangyayaring iyo'y nagtataka ako kung paanong napigil niya ang paghalakhak sa gayong kamusmos na bagay. Ngunit, siya'y nakinig ng buong pagkaunawa, at alam ko na ang pagmamalasakit niya ay tunay na matapat. Lumabas kaming magkasabay sa paaralan. Ang panukalang naghihiwalay sa amin ay natatanaw na nang bigla akong makaalala.
Siya nga pala, ma'am, kayo. Kayo nga pala. Ano ho yung ipinunta ninyo sa sulok na iyon na iniiyakan ko?
Tumawa siya ng marahan at inulit ang mga salitang iyon.
Ang sulok na iyon na iniiyakan natin. Nating dalawa.
Nawala ang marahang halakhak sa kanyang tinig.
Sana'y masabi ko sa iyo, ngunit, ang suliranin, kailanman, ang ibig kong sabihin ay, maging higit na mabuti sana sa iyo ang buhay.
Si Mabuti naging isang bagong nilikha sa akin mula ng araw na iyon. Sa pagsasalita niya mula sa hapag, pagtatanong, sumagot, sa pagngiti niyang mabagal at mahihiyain niyang mga ngiti sa amin, sa paglalim ng kunot sa noo niya sa kanyang pagkayamot, naririnig kong muli ang mga yabag na palapit sa sulok na iyon ng silid-aklatan. Ang sulok na iyon.
Iniiyakan natin.
Ang sinabi niya ng hapong iyon. At habang tumataginting sa silid namin ang kanyang tinig sa pagtuturo'y hinuhulaan ko ang dahilan o mga dahilan na pagtungo niya sa sulok na iyon ng silid-aklatan. Hinuhulaan ko kung nagtutungo pa siya roon, sa aming sulok na iyong, aming dalawa.